SB19 katulad ni Olivia Rodrigo dahil ang concert ni Olivia ay nasa Netflix habang ang film, ang documentary film Pagtatag ng SB19 ay nasa Netflix Philippines na soon. Para sa mga 18 na nakabase sa Amerika, Europa at ibang panig ng mundo, i-paste ko po ang video sa aking description box below at comment section at i-follow ninyo ang video at panoorin kung paano gawin at makapanood ng film, documentary film ng SB19 Pagtatag sa Netflix. I pasted the link of tutorial video on how to adjust the settings para makapanood ng Netflix Philippines para sa Pagtatag documentary film ng SB19. Samantala, malapit na ang SB19 Pagtatag The Documentary directed by Jed Regala sa Netflix Philippines. Sa walang Netflix, mag-install na at mag-subscribe sa kanilang app na Netflix sa Google Play at Apple Play. Kaya naman ngayon ng July 23, 2025 on Netflix ang The Documentary Pagtatag ng SB19. Kaya naman maraming salamat!